Mainit na pagtanggap ang sumalubong kay Atty. Vic Rodriguez sa bayan ng Bocaue, Bulacan, kung saan nagkaroon siya ng isang public forum kasama ang mga senior citizens. Sa kabila ng init ng panahon, dumagsa ang mga lolo at lola upang makinig at makibahagi sa kanyang adbokasiya, ang War on Corruption, True Opposition at Good Governance.
Ako nga po muli ay si Atty. Vic Rodriguez. Samahan po ninyo ako dito sa ating krusada, sa ating biyahe. Labanan po natin ang korupsyon, yung ating war on corruption. Ako po ang kumakatawan sa tunay na oposisyon at ang layunin ko po, kagaya rin po nung layunin ninyo, nung kayo hindi pa mga senior citizens, magkaroon tayo ng mabuting pamunuan, yung good governance, tungo sa mabuting pamayanan.
Nakinig din si Rodriguez sa mga opinyon ng mga nakatatanda na nagpahayag ng kanilang saloobin sa kasalukuyang pamahalaan.
Iniintay yung 1,000 na dagdag sa aming pensyon. Yung monthly pension namin nanggagaling sa SSS. Eh, nangyayari, panay na ako na lang eh. Pangako na lang.
Kaya ang budget po natin sa kasalukuyang taon, para nalalaman ninyo, ay 5.75 trillion pesos for 2024. 5.75 trillion pesos. Ang problema, kulang na nga tayo sa pera, imbis na unahin yung mga pensyon kagaya ng pensyon ng senior citizen na additional, inuuna po nila yung kanilang kapritso, yung sasabihin nila kanilang pork barrel funds. Yung pork barrel funds, hindi po nauwi sa tao yun. Ni hindi nga po nila ma-account kung nasaan yung mga perang yan. Hindi nila ma-liquidate. Sapagkat yung kanila pong sistema ng liquidation, pag pinirmahan lang nila, tapos na po yun, liquidated na.
Matapos ang pagbisita sa Bocaue, nagtungo naman si Rodriguez sa Balagtas, Bulacan upang makipag-usap sa urban sector ng Barangay Santol. Muling binigyan diin niya ang patuloy na katiwalian at pang-aabuso ng gobyerno, partikular na ang isyu ng 90 billion pesos na pondo ng PhilHealth. Ayon sa kanya, ang pondong ito ay dapat sanang gamitin para sa mga pasyente at hindi sa mga kapritsyo ng politiko.
Importante po sa ating lahat yung PhilHealth. Yung PhilHealth, ito po yung Government Health Insurance Program. Ito sana yung tutustos sa ating pagpapaospital kung merong magkakasakit sa ating pamilya o dili kaya tayo mismo. Subalit, ito lamang pong taon din ito, Meron pong 90 billion. Iba pa ho yung 500 billion ha. May 90 billion pesos ang PhilHealth. Kinuha din po sa inyo. Kinuha din po sa atin. Kinuha ng administrasyon ni Bongbong Marcos.
Patuloy na lumalawak ang kampanyang War on Corruption ni Rodriguez at sa Bocaue at Balagtas, damang-dama ang pagkakaisa ng mga Bulakenyo para sa adhikain ng pagbabago at mabuting pamahalaan. Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.